Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised.
Ayun mga kabatang, napakatagal na hindi tayo nakapag-hunt, so balik tayo dito sa ating hunting ground. So tatry natin magbantay dito sa Araruhan. Madami daw ngayong primera.
Tingin mo sa kalapate.
So yun mga kabatang, ito ang ating babantayan. Ang lugar na ito. Dito tayo dinala ng ating pator. So pagdating pa lang namin, ang dami na naming nabulas na primera na nakababa. Siguro mga pito na yun. So samahan niyo na lang ako. Update ko na lang kayo mamaya pag may puputokan na tayo. Ang kasama ko nga pala ngayon ito, ang ating ever trusted na folding J B C. Mga kabatang, may binaba na tayo ng isa. Kaso ang layo, sixty-five yards. Tapos ang lakas ng hangin. Wala, di natin makita. Nakalubog sa pinag-araruhan. Hintayin na lang natin mamaya. Lakas ng hangin. Meron tayong nakita mga kabatang. Nasa sa forty-eight yards. Mababa. <laughs> Ayan mga kabatang. Dadalawa pa yung nahuhuli natin. Nawala yung baba. Tapos ilang beses akong pumutok sala. <laughs> Layo kasi. Pero may dumating kaninang isa. Segunda. Dito lang sa ibabaw dumapo. So nahuli natin. So may dalawa na tayong nahuli. Yan.
Tsaka to. Nakadalawang oras na tayo. Dalawang huli. Not bad. Ngayon lang uli nakalabas after one year na yata. Pandemic pa nung huli tayo naghunting. Nahiilan din naman ang huli natin nun. Nagpahinga lang tayo sa puno. <laughs> Sige mga kabatang, maya na lang ulit. Pinahirapan din tayo, pinahirapan mga kabatang. Dali. Dali natin mga kabatang. Yari.
Ang dami pala doon. Iba yung ang dayami. Yung
Uy, yari na. Atay ka na din. Batang, lumipat tayo ng pwesto. Dati nandun tayo sa kabilang side na yon. Lumipat tayo dito. So nakaano na tayo? Apat. Sa lugar na ito. Saglit lang. Kasi dito bumababa talaga. Ang dami ng mga careless shots ko kanina. Pumutok ako dito sa dulo ng pilapil na to. Naka-open yung swing. Buti hindi tuma- tumalsik yung kopa. Pero sumipit lang siya dito sa stopper. <laughs> Dito. Sumipit. Tinanggal ko pa para lang maibalik ko ng ayos. Buti na lang. Salamat sa design ng J B C. Meron anti-talsik ng kopa. Ayun. Update muna tayo mga kabatang. Hanggang oras na.
Tanghali na, hapon na yata. Oh, alauna. Nagsabi ng relo ko, ang B P ko ay one twenty. Normal pa. Ayun, so kasama natin ngayon si Osip. Dito kami ngayon sa gitna ng pila-pila. Ari yung mga puno na kinilir niya ang loob. Umaga pa din ako niyayaya. Ay hindi ako sumunod. Di na rin pala pupunta. Siguro kung kami din pumunta at pumesto nung umaga, ay siguro ay napakadami na ng huli. So yun, bali ay naka labing apat na kami ng huli. Nasaan na? Ayun. Ayan. Puro primera. May tatlo yatang segunda. May mga ilan pa kaming hindi nakuha. Sa dalawa, apat ang hindi nakuha. Hindi nakita. Sayang. Grabe, ang daming primera at saka ng ano, mga segunda na baba. So anyways, maraming salamat doon sa mga subscribers natin, sa mga bagong subscribers. So maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe. Update na lang ulit mamaya mga kabatang pagka may bago na uling dagdag. Labas. Tangina, tumagaw pa. Natapat pa sa kambing eh. Naku, pakpak pa.
Ayan, napatay. Hindi pala. Ayan na. Ayan na.
Patay na.
Puro cool na.
One down.
Yari. Ay, ano pala eh. Baba. So yan mga kabatang, update.
Paano muna kayo bago ko yan?
Uwi na tayo.
Dali.
Ah, ito ang huli natin ngayon sa araw na to.
Ah, may, may dala ko ka. May trenta.
twenty-two na piraso. Dalawamput dalawa po.
Ay, sa pa rin mo na kayo.
Yan.
Bago magbihis, kumain mo na.
Mix ng primera at saka ng segunda.
Marami permira, no?
Dami, madami primera. So, naswertehan natin.
Ah, ari, ori, nandun ka.
Yan. Tara muna kumain mga kabatang. Tayo pinakain din ng Mamay Lamberto.
Ini mag, uh, kan, magkukuha na ako din.
Ayan.
Ari.
Oh, meron tayong adobo.
<laughs>
Adobong pusit at adobong karne.
Ini bang ginawa, numero yan.
Yan ang lagi, yan ang laging masarap na luto dito pag kami naghahunting.
Hindi na ako.
Sep, tara!
Hmm.
Tara, kumain!
Sige po.
Ano, diyan ka na at mag...
Ayo. So yan ang ating kapartner. J B C folding, seventeen inches na Lothar Walther na barrel, J D S regulator, tapos itong uh, side shot na bagong bili lang natin din. Discovery scope. Yun lang. Ang ating baon, point one seven seven. So ayos siya. Sulit. So salamat sa inyong mga supporters, mga bago, luma. Tapos kung bago ka pa lang sa channel ko, pakihit na lang ng uh, like, paki-subscribe, tsaka yung notification button para ma-update kayo sa mga bagong uploads. So, maraming salamat sa inyong lahat. Sa susunod na hunting mga kabatang.